So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga love advice and tips na maaari niyong mai-apply sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time, magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang manumbalik yung love o yung pag-ibig ng isang lalaki sa iyo. Kung sa relasyon mo ngayon, bigla na lang nagbago ang lahat. Dati-rati naman, mahal na mahal ka ng isang lalaki. Dati-rati naman, may concern pa siya sa iyo. Dati-rati naman, nararamdaman mo pa yung pag-ibig niya. Pero bakit ngayon? Bigla na lang nagbago at unti-unti nang nawawala. 'Di ba? So yung pakialam, nawawala na rin yung respeto sa iyo. Hindi na rin ganon maramdaman. Kaya mga kamamay, kung yun ang problema mo sa relasyon mo ngayon, yung tipong hindi ka na minamahal o hindi mo na maramdaman yan, ito yung mga bagay na i-share ko sa iyo upang muling manumbalik ang love ng lalaki sa relasyon ninyo. So bago natin simulan tong topic na to, sigurado ako napakarami nating subscribers ang nangangailangan ng topic natin sa topic na ito. Okay? So don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin mga kamamay ang video natin para marami pa tayong matulungan na mga namumroblema pagdating sa kanilang buhay, pag-ibig. So huwag na natin masyadong patagalin mga kamamay. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon muling manumbalik sa'yo ang love ng isang lalaki? So number 1, huwag mo masyadong ipakita ang pagiging martir. Oo mga kamamay, kailanman ay hindi makakatulong pagdating sa pag-ibig ang pagiging martir. Kasi sa paniniwala ninyong mga girls, kapag ka naging martir kayo sa isang lalaki, yung tipong okay lang ng okay sa inyo kahit na mali na yung ginagawa ng isang lalaki. Yung tipong pinalalampas ninyo yung mga bagay-bagay na ginagawa ng isang lalaki kahit ito ay mali na. So pagiging martir ang tawag dyan. Nagbubulag-bulagan kayo sa mga maling bagay na niloloko na kayo ng isang lalaki pero tinatanggap nyo pa rin. So pagiging martir ang tawag doon mga kamamay. At hindi yan makakatulong upang bumalik ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. Hindi ka mamahalin lalo at mawawala ang respeto sa'yo ng isang lalaki kung palagi mong ipapakita sa kanya ang pagiging martir mo. Baguhin mo na at alisin mo na sa isipan mo mga kamamay yung pagiging martir na yan, yung paniniwala mo na kaya kang mahalin pa rin ng isang lalaki sa pamamagitan ng pagiging martir mo. Mga kamamay, tinuturuan nyo lamang ng mga maling bagay at ini-spoil mo lang sila. Kapag ka ganyan ang ginagawa mo, ini-spoil mo sa paraang papano. Ini-spoiled mo na gawin ang gawin ng paulit-ulit sa'yo yung mga maling bagay na ganyan. Kasi hindi ka nagpapakita ng reaksyon sa isang lalaki na hindi tama yung kanyang ginagawa. Sa paniniwala mo na baka kapag ka ginawa mo to is mas lalo kang mamahalin kasi masyado kang mabait sa kanya, masyado kang nagmamahal sa kanya.
Nagkakamali ka dyan mga kamamay, hindi tama yon. Huwag masyadong ipakita ang pagiging martir kasi kayo rin ang kawawa sa bandang huli. Para manumbalik ang love sa inyo ng isang lalaki, kailangan iwasan mo na ang pagiging martir. Kung ang isang lalaki ay nakagawa ng mali, pagkakasala sa inyo, matuto kayong iparamdam na nagkamali sila. Matuto kayong iparamdam na handa kayong lumayo kapag paulit-ulit na kayong sinasaktan. Kasi kapag ka naramdaman ng isang lalaki na hindi unlimited ang pasensya mo, na hindi ka martir, na talagang naaapektuhan ka sa mga bagay na ginagawa nila sa iyo, sigurado ako mas pahahalagahan ka ng isang lalaki at muling magbabalik sa iyo ang pag-ibig nila. Ganyan kasi sa mundo mga kamamay eh. Kapag ka tumatanggap ka lang na tumatanggap, kapag ka hinahayaan mo lang niloloko ka ng isang lalaki, aabusuhin ka. Uulit-ulitin lang niya yung pagkakasala niya sa'yo kasi alam niya na papatawarin mo pa rin siya. Kasi alam niya na tatanggapin mo pa rin siya. Which is maling-mali yun mga kamamay. Kaya dito sa mundong ito, kung gusto mong respetuhin ka at mahalin, ipakita mo sa kanya ang totoong ikaw. So number 2, mag-self-improve ka palalo. Oo mga kamamay, makakatulong ito parang ang isang lalaki ay muling manumbalik sa'yo, para yung pag-ibig ng isang lalaki is muling magbalik sa'yo. Makakatulong yung pag-aayos mo lalo sa iyong sarili at pagpapaganda ng katawan mo. Sa madaling sabi, overall, i-improve mo sa sarili mo. Kapag kaganyan kayo mga kamamay, makikita ng isang lalaki ang halaga mo. Makikita ng isang lalaki ang kagandahan mo. At sigurado ako mapapaisip siya kapag ka ikaw ang kanyang sinayang. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung gusto mong muling manumbalik ang pag-ibig ng isang lalaki sa iyo, kailangan araw-araw hinihigitan mo ang kahapong ikaw. Huwag kang makontento sa kung ano ka kahapon. Kailangan i-improve mo ang sarili mo, pagandahin mo pa, at syempre yung kakayahan, yung skills mo, yung kakayahan mong kumita ng pera, yung pag-uugali mo, kailangan pinapaganda mo yan, inaayos mo yan para sa ganon, muling manumbalik ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki. Kasi maraming po pwedeng mag-abang sa iyo, maraming po pwedeng pumasok sa buhay mo kapag ka maraming nakakapansin ng pagganda mo, ng pag-asenso mo at pag-unlad mo sa sarili mo. Kaya mga kamamay, isa yan sa po pwedeng dahilan at pwede mong gawin na napaka-epektibo upang sa ganon, ang love ng isang lalaki ay muling manumbalik sa iyo. Muli kanyang hahangaan, muli siyang magtataka at magtatanong, bakit ibang-iba ka na? Bakit sobrang gumaganda ka na? Bakit ang daming humahabol, humahanga sa iyo at maraming nagkakakrush sa iyo?
Siyempre, ang isang lalaki ay talagang magtatanong, magtataka sa kanyang sarili kung karapat-dapat ba na bitawan ka na niya, karapat-dapat ba na ipagpalit ka na niya. Kaya kung makikita niya na araw-araw kang humihigit, araw-araw kang gumaganda at araw-araw kang umaasenso, sigurado ako maguguluhan niya sa kaiisip, maghapon at magdamag kung kailangan ka ba niyang iwanan, bitawan at ipagpalit sa iba. At sigurado ako mga kamamay, mas mananaig sa kanyang damdamin yung eagerness niya para hindi ka bitawan at para manumbalik din yung pag-ibig niya sa iyo. Kaya sinasabi ko mga kamamay, mag-self-improve kayo araw-araw. So number 3, umiwas palagi sa pakikipagtalo. Oo mga kamamay, kung kayo man sa pag-ibig nyo sa inyong relasyon is darating sa pakikipagtalo, sa pakikipag-away, sa pakikipagbungangaan, please, itigil mo yan. Okay? Wala kayong panahon para sa ganyan. At ikaw bilang isang babae, kailangan ma-realize mo rin at maisip na kapag ka pinatulan mo siya sa bawat away, tampuhan ninyo, eh wala kayong kahihinatnan. Parehas kayong magkakaroon ng mataas na pride. Bunga nito, maaari kayong maghiwalay. Maaari kayong magkasakitan. Kung ako sa iyo kamamay, maaga pa lang, umiwas ka na sa pakikipagtalo. At kapag ka na-realize ng isang lalaki na wala naman pala siyang pagtataasan ng pride kasi nga hindi ka na interesado sa inyong pagtatalo, eh malamang sa malamang bababa ng kusa ang kanyang pride sa sarili at maiisip ka niya. Okay? Maiisip ka niya na bakit bigla kang bumaba? Bakit bigla kang tumigil? Bakit bigla kang hindi nakipagtalo sa kanya? Iisipin niya, walang kwenta kung papatulan ka pa niya. At kapag ka ganun mga kamamay, sigurado akong araw-araw, gabi-gabi kang iisipin ng isang lalaki at talagang magtatanong, magtataka kung bakit hindi ka na interesado sa inyong pagtatalo, hindi ka na interesado sa kanya. At kapag ka nangyari yon, siya mismo yung magiging interesado sa iyo at muli kanyang papansinin at makikita niya ang halaga mo sa buhay niya. Kasi possible, maaaring kasunod nito, kasunod noon is iwanan mo na siya. Kasi nga, nanawa ka na sa away, nanawa ka na sa bawat tampuhan, kasi wala rin namang patutunguhan ang inyong pagtatalong dalawa. Kaya mas maganda pa na itigil mo ang pakikipagtalo sa kanya para sa ganun ay makonfuse, magtanong at magtaka. At bunga nito, mga kamamay, hahabulin ka ng isang lalaki kasi possible, baka iwanan mo siya, gawa ng nanawa ka na sa kanya, possible maghanap ka na ng iba kasi umay na umay ka na sa palagi niyong pag-aaway, pagtatalo na ganyan. Kaya mabuti pa lang, ngayon pa lang mga kamamay, iwasan nyo nang makipagtalo sa isang lalaki. So last, itigil mo bigla ang pagiging clingy at needy mo sa kanya.
Yes, mga kamamay, kung noon palagi kang nagdi-demand, naghahanap ng oras sa kanya, gusto mo palaging makasama, makausap siya. Pwes ngayon mga kamamay, ibahin mo ngayon ang sistema. Baliktarin mo ang ihip ng hangin. Bigla kang tumigil, bigla kang mapagod sa paghahabol at pagiging clingy at pagiging needy sa kanya. Sigurado ko mga kamamay, okay? Bigla yung magtataka na naman. Iisipin na naman, bakit ganun ka na ngayon? Bakit natitiis mo na siya? Bakit kaya mo nang gawin ang mga bagay-bagay nang wala siya? Bakit nagagawa mo pa rin ngumiti kahit nagkatampuhan kayo? Bakit ngayon hindi ka na naghahanap, naghahabol ng oras sa kanya? Eh kasi nga, yan yung maganda mong gawin upang sa ganon, mabaliktad ang ihip ng hangin na kung dati ikaw ang naghahabol, ngayon sa pagkakataong ito, siya naman ang maghahabol sa'yo at muling manumbalik ang pag-ibig niya para sa'yo. Bakit? Kasi kasunod nito, kapag ka nag-stop or tumigil ka na ng paghahabol sa kanya, baka merong ibang dahilan kung bakit. Possible, baka may hinahabol ka ng iba. Baka may nagpapasaya na sa iyong iba. Kaya ang lalaki hindi titigil ng pag-iisip at hindi niya mapipigilan na kanyang sarili na isipin na baka may ibang tao nang nagpapasaya sa iyo. Kaya ang isang lalaki kapag kaganyan, mapipilitang ibaba ang pride, mapipilitang isipin ang mga bagay-bagay. At kapag ka naisip niya, possible humingi siya ng sorry sa'yo kung ayaw kanyang mawala sa buhay mo. Okay? Baka meron din siyang punto na gustong patunayan sa'yo. Pero sinasabi ko nga, kung hindi ka naman interesado sa mga punto niya, eh sigurado akong matatakot yan at muli siyang babalik sa iyo kapag kaganyan. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, kailangan itigil nyo rin ang paghahabol sa isang lalaki kasi hindi mangyayari na babalikan kayo ng isang lalaki kapag patuloy nyo silang hinahabol. Kung patuloy nyo silang ipiniplease, kasi ang isang lalaki ay ganyan kapag ka nararamdaman nila na mayroong isang tao na humahabol sa kanya, lalo silang nagpapakipot, lalo silang lumalayo, at lalong-lalo nang hindi nila hinahayaan na suyuin nila ang isang babaeng yon. Kasi nandun na nga sila sa point na sila ang hinahabol. Sa palagay mo, hahabulin ka rin niya? Hindi. Siya yung hahabulin mo ng hahabulin. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kang maghabol para sa ganon, hindi siya tumakbo. Ikaw ang umalis para siya naman ang sumunod. Ganun lang kasimple yun mga kamamay, okay? So paano mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay at tips na kailangan nyong gawin upang sa ganon is muling manumbalik sa inyo ang pag-ibig ng isang lalaki. Huwag niyo masyadong babyhin ang mga lalaki na yan. Huwag niyo masyadong spoil din. Kasi po mga kamamay, kayo rin ang pahihirapan yan pagdating ng araw. So paano mga kamamay, if ever na may karagdagan kayo dito, may mga katanungan kayo, lagay nyo lang po sa comment section at pag nabasa ko po yan, gawa natin ng topic, pagdebatihan natin yan mga kamamay. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam po.